Grabe ang tumal ng booking ngayon. Mamigay tayo ng libreng sakay para magkabook lang tayo. Sayang naman tong gas natin paikot-ikot. Ipamigay na lang natin to, libreng sakay. Ayan, may naglalakad. Boss, saan kayo? Sakay na kayo, libre lang. Tara. Ayaw, libre na nga. Hanap tayo. Oh. Saan po kayo? Tara, wag na kayo mag-jeep. Libre na. Tara. Wala akong booking. Libre ko na kayo. O boss, saan kayo? Libre na lang. Magka-booking lang ako. Ayaw pa din. Ayan, yan, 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 yan. Ayan, may tao. Ayan. Boss, saan kayo? Tara, libreng sakay na. Tara, huwag na kayo mag-jeep. Ah. Ayaw pa din. Hindi ako pinapansin. Libre na nga. <laughs> Ayan, yan. Ah, boss, libre sakay. Tara. Saan kayo? Ayaw pa din. Libre na nga. Ayaw pa rin sumakay nila. Kahit libre na nga yung ano natin. Libreng sakay na nga. Pag nag-open tayo ng app, walang pumapasok na booking. Pag namigay tayo ng libreng sakay, ayaw din naman nila sumakay. Pambihirang buhay naman to. Oh. Libre na nga, walang sumasakay eh. O, sa mga gusto dyan ng libreng sakay, comment lang kayo. Para magkapasahero lang kami. Sobrang tumal eh.